Tuklasin ang 10 pinakamagandang bundok sa Pilipinas. Kumusta mga adventurers at nature lovers? Handa na ba kayong tuklasin ang nakamamanghang kagandahan ng Pilipinas? Narito ang top 10 bundok na dapat niyong mapuntahan para sa isang hindi malilimutang karanasan sa pag-akyat. Mount Pulag (Luzon). Kilala bilang Playground of the Gods, masilayan ang napakagandang dagat ng ulap at kamanghamanghang pagsikat ng araw sa Benguet. Mount Apo (Mindanao). Ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, nag-aalok ng mga hamon sa pag-akyat at nakakalulang tanawin sa Davao del Sur at North Cotabato. Mount Mayon (Luzon). Sikat sa perpektong konong hugis nito at aktibong bulkan, isang dapat bisitahin sa Albay. Mount Kanlaon (Visayas). Tuklasin ang pinakamataas na bundok sa Visayas, na may mga luntiang kagubatan at magandang crater lake sa Negros Island. Mount Pico de Loro (Luzon). Kilala sa iconic na Parrot's Beak Rock Formation, ang bundok na ito sa Cavite ay nag-aalok ng mga panoramic view na magpapahanga sa inyo. Mount Halcon (Luzon). Isa sa mga pinakahamon sa pag-akyat, ang Mount Halcon ay kilala sa rugged terrain at mayamang biodiversity sa Oriental Mindoro. Mount Kitanglad (Mindanao). Tuklasin ang makapal na kagubatan at cultural significance ng majestiikong bundok na ito sa Bukidnon. Mount Guiting-Guiting (Visayas). Kilala sa jagged peaks at matinding mga trail, isang nakakakilig na pakikipagsapalaran na naghihintay sa inyo sa Sibuyan Island, Romblon. Mount Amuyao (Luzon). Maranasan ang kakaibang timpla ng kalikasan at kultura na may terraced rice fields at tradisyonal na Ifugao heritage sa Mountain Province at Ifugao. Mount Malarayat (Luzon). Isang perpektong destinasyon para sa mga baguhan, na nag-aalok ng mga magandang tanawin at madaling mga trail sa Batangas. Bawat bundok ay nag-aalok ng sarili nitong natatanging kagandahan at hamon, na ginagawang Pilipinas ang nangungunang destinasyon para sa mga hiking at adventure enthusiasts. Naakyat mo na ba ang alinman sa mga bundok na ito? Ibahagi ang inyong mga karanasan at mga larawan sa comments sa ibaba. I-celebrate natin ang natural na kagandahan ng ating bansa at hikayatin ang iba na tuklasin ang mga kamanghamanghang tanawin na ito. Huwag kalimutang itag ang inyong hiking buddies at planuhin ang susunod na adventure.